Hindi naman na.
Okay, game.
Sabihan niyo ako mabaho hininga. Hi guys, so aaningin natin si Papa na maglalaro kami ng bulungan challenge. Pero maglalagay ako sa bunganga ko ng bagoong guys para mabango yung bunganga natin. So guys, ayan. Andito kami ni Papa, lalaro kami dahil
Na mag-ano?
magbubulungan challenge. Bulungan challenge lang tayo.
Huwag mo iharap sa akin yung ano mo, putang baho ng hininga mo.
Ano lang kapag ano, magbubulong ko, dali game.
Oo, sige. Oo, bulong, oo. Sa tenga, hindi sa bunganga ko.
Ito nga, ano ko yung ano, sabihin ko sa iyo yung ano, tulad nung, hindi ganito nga oh, gagawin natin.
<laughs> Hindi ako maka ano. Oo, ano?
Kapag ka, ano, diba, kapag ka, Papa naman,
Oh, yun. Oh, <laughs> baho. <laughs>
ba naman yan?
Ano ba naman yan? Tangina yan, sige.
Nag-ano eh.
Oh, nag-aano, putang ina. Bulungan, nakaharap sa bunganga ko, putang ina yan. <chuckles> Oh.
Huwag na nga pa.
<laughs>
Anak mo ko, sabihan mo ko mabaho hininga.
Bakit ikaw, di mo ko sasabihan ng gano'n? Tangina mo.
Hindi naman kita inaan, hindi naman nabubulungan nga lang tayo, maglalaro tayo nung ano.
<laughs> Ah, bulungan. <laughs> Oh, sige, sige, sige.
Kapag ka, ano, di ba? Kapag ka, ano, di ba?
Pagka ano, di ba?
Di ba mo? Ba naman yan, di na
Sige, okay, game, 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 sige.
Sabi mo gusto mo maglaro ng ano, mag-aano nga ano.
Oo, sige, oh, sige, oh, game. Oo.
Nakikita ng buong tao, sabihan mo ko na mabaho hininga.
Ah, masama ba yun? <chuckles> <laughs> Sige, game, game.
Pag seryoso ko, nag-aano-ano.
Seryoso, seryoso, no? <laughs> Game. Okay, seryoso tayo, oh. Ako ngayon magsasalita sa bulungan sa'yo pa.
Wala, hindi nakita na nung ano, nag-ano-ano.
Hindi, alisin mo uli. <laughs> Alisin mo. Oh, game, game.
Sabihan niyo ako, mabaho hininga.
Artista talaga, umiiyak na.
Hindi na ano mabaho hininga. Siyempre nakikita ng mga tao, tapos sabihan mo mabaho akong hininga.
<laughs> Oh.
Nagtoothbrush naman ako.
Nag-toothbrush ka nga.
Oh. Oh.
<laughs>
Anong amoy?
Amoy tae. Amoy tae.
Tignan mo, sabihan mo amoy tae mo nga ako.
<laughs> Tangina mo. <chuckles> Siyempre. Ako. Ano amoy? <laughs>
Hindi naman na. Naman na.
Putang ina mo. Game.
Ano bang amoy?
Ano? Oh, game. Putang ina mo. Sige.
Ano, <coughs> ano bang amoy?
Tama na! Putang ina ka. Sige.
Oo.
Oo, oo, oo.
Okay,
Oh, game.
ang dami nanonood pa. Sasabihan mo ako mabahong hininga.
Gago ka pala eh. Huwag mo kasi iharap masyado ano. Sa tenga na lang, bulungan, tenga. Sa bunganga ko yung ano mo. Bulungan ba yun?
Kaya nga, sabihan mo sa kanila mabaho ba hininga ko?
Oo. Oh, ano mo. <laughs>
Mabaho ba hininga ko? Oo.
Hindi, hindi, hindi mabaho yung ng anak ko.
Oo, kakatoothbrush.
Oo, kasi tubras na lang, amoy tae.
Amoy tae ka ba?
<laughs>
<laughs>
Hindi, hindi mabaho. Para amoy bornal. <laughs> Putang ina, mas maganda pa yung utot eh. <laughs> Yung bornal, putang ina. Talagang swak.
Amoy mo nga.
<laughs> Putang ina mo. <laughs>
Amoy.
Tangina.
Amoy.
Hindi na ako makahinga. Tangina mo. Ayop ka.